I'm so excited. I've never been to Mexico before, and I've heard there's beautiful culture, so I'm really
Nagsimula na nga ang patalbugan sa Miss Universe 2024 competition. Dumating na sa wakas ang pambato ng Philippines sa Mexico dahil ngayong araw na nga ang opisyal na pagsisimula ng 73rd Miss Universe competition. Patalbugan ang mga kandidata ng kani-kanilang pasabog na outfits sa arrival sa Mexico. Suot ni Chelsea Manalo ang kanyang yellow Filipiniana dress nang humarap ito sa media sa kanyang arrival sa Mexico ngayong araw kasama ang iba pang mga kandidata. Pagdating sa Mexico, patalbugan agad ang mga kandidata ng kani-kanilang pasabog na pasarela walk. Makikitang palaban naman si Chelsea Manalo at hindi ito nagpakabog. Todo rin ito sa pag-aura. Mainit naman na nag-abang ang mga Miss Universe pageant fans sa labas ng Presidente Intercontinental Mexico Hotel kung saan mananatili ang mga kandidata. Ayon kay Chelsea Manalo, si Peru daw ang kanyang magiging roommate sa kompetisyon na ito. Ayan, anong say mo sa arrival pasabog yellow Filipiniana dress ni Chelsea Manalo? Nag-stand out pa siya?